Ngayon pong Halloween, naghasik na naman ng lagim ang mga puwersa ng kadiliman. Kaya dapat po na lahat ay mag-ingat. Ang tinutukoy po nating puwersa ng kadiliman ay itong mga gumagawa ng mga fake news. Itong mga karakter na walang magawa kundi linlangin ang mga mamamayan. Ngayong Halloween, ang pinakalat nila ay itong balita na kinwestiyon daw ng Supreme Court si Pangulong Marcos sa pagbuo ng Independent Commission on Infrastructure. Yan po ay isang misleading news o yan ay katumbas ng fake news. Napansin po natin ang mga nangunguna sa pagkakalat ay mga kilalang D D S. Ang malungkot dito, madami pong naniniwala. Kawawa naman ang mga inosenteng mamamayan. Paglilinaw, wala pong summon ang Supreme Court sa Palasyo sa usaping I C I. Ibig sabihin, hindi tamang sabihin na kinwestiyon ng Korte Suprema si Pangulong Marcos kung ano ang naging basehan sa paggawa ng I C I. Ang mayroon sa ngayon ay isang petisyon na isinampa ng isang pribadong individual sa Korte Suprema na humihiling na ipawalang bisa ang executive order ng Pangulo na bumuo ng I C I. Lilinawin ko po, ang meron pala ngayon ay isang petisyon o kahilingan. Ang sinasabi po ng petitioner ay unconstitutional daw di umano ang E O ng Pangulo. Iginiit din ng petitioner na ito daw Independent Commission ay in conflict sa Office of the Ombudsman at sa Department of Justice. Hindi po natin alam kung ba't nasabi ng petitioner na in conflict ang I C I sa Ombudsman at D O J dahil nakita naman natin ang I C I ay lumapit sa Ombudsman para magsampa ng kaso. Ito pong petition na ito na laban sa I C I at Pangulong Marcos ay hinain sa Korte Suprema kahapon lamang, October thirty, twenty twenty-five. Hindi po gawi ng Korte Suprema na mag-issue kagad ng summon base sa isang petisyon sa loob lamang ng isang araw. Doon pa lang alam mo na na fake news o misleading news itong pinapakalat ng mga ilang D D S. Sa puntong ito po, ang Korte Suprema ay inaasahang suriin muna ang petisyon kung ito ay may kabuluhan. Kung sakaling makitang may saysay, ang gagawin ng Korte Suprema ay hihingin muna ang panig ng Palasyo at ni Pangulong Marcos bago gawin ang susunod na hakbang.
Maaari ding magdaos muna ang Korte Suprema ng tinatawag na oral arguments para sa dalawang panig. Ito ay bahagi ng tinatawag na due process. Importante rin na maintindihan ng lahat na maaaring hindi na pansinin ng Korte Suprema itong petisyon laban sa I C I. Lalo na't kung makikita nila na ito ay walang saysay. Ang pagpapakalat ng ganitong misleading o fake news ay pwedeng isa na namang pagtatangka na tanggalin ang tiwala ng publiko sa I C I. Kaya importante po na tayong lahat ay maging mapagmatyag sa mga fake news at iba't ibang uri ng manipulasyon galing sa mga puwersa ng kadiliman, lalo na't ngayong araw ng Halloween.